Uy, miss, stop. Bawal ang naka-shorts dito. Mag-ayos ka muna bago pumasok. Hindi po shorts ito. Jeans. At may kailangan lang akong isubmit. Jeans, shorts, parehong pambahay. Mall to, hindi palengke. Tawa ang sumunod, malakas at walang pakundangan. Wala kang ID, wala kang appointment, at mukhang out of place. Doon ka muna sa gilid. Tumigil ang hangin sa tapat ng salamin pinto. Tumalbog sa tiles ang ingay ng kanyang pagtawa at sa likod niya may isa pang gwardyang nakangisi habang sinusundan ang pang-aasar. May ilang estudyanteng naka-uniporme na sumilong sa lilim, bakas sa mukha ang pagkalito. May matandang babaeng nakasuot ng kupas na bestida na naipit sa bingit ng pinto. Parang gustong umusog pero hindi malamang kung saan. Sa kabila ng mga ikinulos, tumibok lang ang araw, gumuhit sa pisngi ng dalagang kaharap ng gwardya ang guhit-guhit na liwanag. Parang guhit ng pasyensyang humihinga. Mahigpit ang kapit niya sa malaking Manila envelope at hindi niya binawi ang tingin.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kuya, sabi ng dalaga, malamig pero magalang, ipapasa ko lang to sa admin office. 15 minutes lang. Ay, admin? Mas lalo. Hindi ako nagpapapasok ng basta-basta. Nagbibilang sila ng milyon sa loob. At ikaw, mukhang bibili ka ng fishball sa labas. Paulit-ulit mo yan sinasabi pero malinaw ang signage. Open to public. Public? Oo. Pero may standards. At tingnan mo ang sarili mo. Haniwa ng gwardya ang hangin sa pagitan nila. Palad niyang parang pader. Bumalik ka na lang kapag maayos ka na. Heto ang maayos ko, sagot ng babae, marahang humihigpit ang tingin. Pwede ba akong dumaan? Hindi. Mabilis ang sagot, mabilis ang ngisi. Hindi ikaw ang klase ng customer na kailangan namin. Isang buntong hininga ang umalpas. Mahaba, parang ambon bago ang ulan. Kung ganun, wika ng babae, mas maliwanag kaysa kanina, hintayin na natin sila. Sila? Sino sila? Halos natatawa pa rin ng gwardya. Mga kaklase mo? Sige, mag-group project kayo sa labas.
"Hindi." Ang sagot ng babae, mas maliwanag kaysa kanina. "Yung bibili nitong buong mall."
Hapon iyon na nagpipinta ng gintong guhit sa bawat balikat. Sa tapat ng mga sliding doors na nagsasara at nagbubukas na parang hininga ng higanteng salamin, nagkapatong-patong ang mga anino. Ang gwardiya, si Bong, ay nakasombrero, may itim na sinturon na may holster ng radyo at baton. Sa mukha niya, matalas ang mga linya ng araw-araw na pagdidikta. Dito ang pila, bawal dito, bawal doon. Sa tabi niya, si Ramon, kabaro niyang guard, napapailing at nakangisi. Ang dalagang pinipigilan, si Leah, nakakulay abong t-shirt at fitted na maong, nakaponytail ang buhok. Sa dibdib niya, nakakuyom ang Manila envelope na parang tanging sandata sa harap ng tinig na mas maingay kaysa sa traffic sa labas. Sa loob, katabi ng pinto, nakasilip ang isang lola na tila kilala si Leah sa malayong paraan. Marahil dahil sa pamilyar na ayos ng pagyakap sa envelope na para bang iyon ang huling tulay na tumatawid sa pagitan ng kahapon at ngayon. "Bakit hindi mo na lang papasukin, Bong?" Pabulong na sabi ni Ramon. "Magpapasa lang naman daw." "Procedure mon," singit ni Bong. Ngunit ang totoo'y mabigat ang nakagisnang tiwala sa sariling paghuhusga. Diktuan mo, kung papayagan mo ang isa, papayagan mo ang lahat. Aabalahin lang nila ang admin. Tsaka, tingnan mo naman, wala man lang ID. Mukha bang may appointment? Nagbigay siya ng maliit na kindat sa dalawang estudyante sa likod, waring nanghihikayat ng aprobasyon. Natawa ang isa, natakpan ang bibig. Hindi na nagsalita si Leah. Sa halip, tumingin siya sa paligid, sa kakaibang tahimik na pag-ikot ng escalator sa loob, sa babad na amoy ng aircon na sumisingaw sa bawat pagdulas ng pinto, sa mga taong mapuputi ang sapatos at maririkit ang bag. May kung anong kirot na dumaan sa kanyang mata. Hindi awa sa sarili, kundi alaala. Ito ang mall na dinaraanan ng kanyang ina tuwing naglalako ng sticky rice sa bangketa. Ito rin ang mall na minsang nagtaboy sa kanila noong basang-basa sila ng ulan at sumilong lang sa awning. Dugtong-dugtong ang gunita, hindi para maghingati, kundi para maunawaan kung bakit napakadaling mamintas ng hindi kilala. Tumunog ang radyo sa baywang ni Bong. "Guard 2 to Guard 1, copy? Paparating ang convoy, VIP ang kasama, maghanda sa entrance." "Heto na," nangingintab ang ngiti ni Bong. "Kita mo, miss, VIP, wala ka sa listahan. Tabi ka muna riyan." "Convoy?" Mahina pero malinaw ang sagot ni Leah. "Ayun na pala sila."
Sa kabilang dulo ng driveway, umalingawngaw ang busina ng tatlong SUV na magkakasunod. Huminto ang mga tao.
Nagbukas ang pinto ng una at bumaba ang isang babae na naka-dark blue pantsuit, ang general manager ng mall, si Miss Doria, kasabay ng dalawang lalaking nakaitim na barong at may dalang malalaking portfolio. Sumunod ang isang pamilyar na figure kay Lia, si Tito Ben, nakaputing polo na may ekspresyong sabik at kabado, at gaya ng dati, halos hindi marunong ngumiti kapag maingay ang paligid. Nilaro ni Bong ang dila sa pisngi, tinangkang magmukhang propesyonal, inayos ang sombrero at kinindatan si Lia na para bang sinasabing, "Oh, di ba? Sinasabi ko na nga ba?" Nagtuwid siya ng tikas at sumaludo kay Miss Doria. "Ma'am, good afternoon po." "Good afternoon," tipid na tugon ng manager, diretsyong tumingin kay Lia. Hindi dahil kinausap ni Bong, kundi dahil parehong nilang alam kung sino ang pinuntahan ng convoy. "Miss Doria," itinaas ang isang card ni Tito Ben. "Nandito na ang representative ng Valenciana Holdings. Siya si Lia Valenciano, anak ni Ma'am Teresa, pamangking ko, ang may hawak ng offer to purchase at letter of intent." Nalaglag ang panga ng ilan, at ang pinakamarahas ang bagsak ay kay Bong. Hindi pa rin si inyo, naroon ang pangalan sa mga banner ng mga bagong development sa lungsod, sa mga balitang lumalabas sa business pages. Valenciana Holdings, ang kumpanyang kumukuha ng mga ipapatayong hub, nag-aayos ng mga lumang mall para gawing mas bukas at mas patas para sa maliliit na negosyo. Siya? Namutla si Bong. Bahagyang pumihit ang palad na kanina'y parang pader. "Siya po ba talaga, ma'am?" "Bakit mo siya pinigilan?" Iladong tanong ni Miss Doria. "At bakit mo siya tinawanan?" Ma'am, akala ko," sumablay ang dila niya, natuyo. "Protocol lang po, dress code, ID." "Dress code?" Umiling si Miss Doria. Humugot ng mahabang hininga. "Hindi rudely address sa entrance ang dress code. At kahit pa, alam mo ang dagdag na magsusukat ng tao, pagtanaw sa intensyon." Lumingon siya kay Lia. "I'm sorry for the inconvenience, Miss Valenciano." "Okay lang," mahinahong sagot ni Lia, bagaman may bigat pa rin ng puso. "Hindi kung ilang beses kaming tinaboy ang pinag-uusapan ko, kundi kung ilang beses nating pwedeng itama."
Iyon ang dahilan kung bakit kayo nandito, sabat ni Tito Ben at kumindat kay Lia. Ang kindat ng isang tiyo na nagsasabing, "Kaya mo yan. Tara, ipasa natin." Hindi mapakali si Bong, parang biglang lumiit ang sombrero sa ulo niya. Si Ramon, tahimik at yumuko.
Yung dalawang estudyante, hindi na natatawa. Yung matandang babae sa pinto na noon pa man ay nakatingin kay Leah ay ngumiti ng bahagya. Kilalang kilala ang tindig ng dalaga. Siya si Aling Esther, dating tindera sa talipapa sa likod ng mall na minsang binilhan ni Leah at ng ina nito ng kanin sa halagang kaunting barya at sobra-sobrang pasasalamat. Sa admin boardroom na may mahabang mesa, ang mga salitang minsang itinakwil na sa labas ay naging tiket papasok. Pangalan, lagda, pangako. Binuksan ni Leah ang Manila envelope. Sa loob, letter of intent to purchase ng buong mall complex sa pamilyang may-ari, subject to due diligence. Proposal sa redevelopment, paglalagay ng community market wing para sa maliliit na vendor. Scholarship program para sa mga anak ng security, janitorial at maintenance staff. Tenancy protections para sa existing small tenants na matagal na pero laging pinag-iinitan ng renta. Hindi iyon lihim sa iilang tao. Alam ni Miss Doria at ng core team, pero hindi pa pampubliko. Pinili ni Leah na siya mag-deliver nakapambata na porma dahil naniniwala siyang mas mararamdaman niya ang pulso ng lugar kung hindi siya tatanggapin bilang "ma'am" kaagad. Gustong-gusto niyang marinig ang pintig ng sapatos sa tiles, amuyin ang pinaghalong popcorn at bagong laba sa department store at makita ang gwardyang madaling mainis. Hindi para magpasikat, kundi para maalala kung bakit kailangang baguhin ang ilang mali. Sa kabilang dulo ng mesa, nagpresenta ang legal team at pinadaan sa projector ang timeline. Habang tumatakbo ang slide, sumingit sa isip ni Leah ang mukha ni Bong, ang kamay na nakataas parang stop sign na hindi niya nalusutan. Walang galit, pero may kurot na parang tinidor sa pisngi. Ilang Leah pa kaya ang pinigilan niya? Ilang kwento ang hindi nakapasok, ilang pangarap ang bumitaw sa pinto. "Miss Valenciano," wika ni Miss Doria pagkalipas ng presentasyon, "gusto kong manghingi ng tawad sa nangyari sa entrance. Personal ko itong aasikasuhin. Hindi kami papayag na ang unang impresyon sa lugar na ito ay panghuhusga."
"Pwede bang ako ang kumausap sa kanya?" Tugon ni Leah. May mga bagay na mas naiintindihan kapag ang pinahihintulutang magsalita ay yung tinawanan. Tumango si Miss Doria. "Kung yan ang gusto mo." Bumalik sila sa lobby. Naroon pa rin si Bong, tila hindi masyadong gumagalaw, at sa gilid niya, si Ramon na ngayon ay tahimik na. Nakatayo rin si Aling Esther parang bantay ng konsensya. Nang makita ni Bong ang papalapit na grupo, agad niyang inalis ang sombrero para bang ang bigat-bigat nito. "Ma'am, pasensya na po." "Huwag mo muna akong tawaging ma'am," wika ni Leah. "Hindi sa panliliit kundi sa pag-aalok ng pantay na lupa. Leah lang." "Sige po, si Leah." Nanginginig ang boses ni Bong.
Kung ano man yung nagawa ko, mali yun. Hindi ko dapat pinagtawanan. Bakit mo ginawa? Tanong ni Lia. Diretsong tinig na walang latay. Gusto ko lang maintindihan. Nag-ikot ang mata ni Bong para bang hinahanap ang lumang sagot sa bagong tanong. Araw-araw, ma'am, Lia, may nagsusubok, may nagwawala, may pumipilit, may mandurukot. Natutunan kong kilalanin ang hitsura ng trouble. Hindi ko napansin na sa dami ng kinabisa, may idinagdag na pala akong kategorya. Mukhang walang pera, mukhang hindi bagay. Madali kasing magmarunong kapag wala ka namang kilalang kwento ng tao sa harap mo. Yon ang problema sa maraming pintuan, sabit ni Aling Esther. Lumapit ng hindi inimbitahan pero pinakinggan ng lahat. Anak, tawa iyak si Aling Esther. Tuwing dumadaan ka noon, naka-shorts ka rin at bit-bit mo ang supot ng puto bumbong kahit Hunyo pa lang. Napangiti si Lia. Sa tabi ng loading dock kami nagpupwesto ni Mama noon. Kaunti lang ang puhunan pero malaking tulong sa pamasahe at project ko. Tumingin siya kay Bong. Hindi ko sinasabing dapat mong kilalanin lahat. Ang hinihingi ko lang, bago ka tumawa, magtanong. Tumango si Bong, paulit-ulit, para bang sa pagtango pa lang magsisimula ang pag-aaral. Oo, tatanungin ko at hihingi ako ng training kay Ma'am Doria. Ayoko nang maulit to. Hindi ka namin tatanggalin, sabi ni Miss Doria, tapat at mahigpit. Pero babaguhin natin ang protocol. Maglalagay tayo ng Ask, Don't Judge orientation. At bukas mismo, ikaw ang unang magtuturo sa mga kasama mo. Ikukwento mo yung nangyari. Huh, nahimasmasan si Bong at napangiti ng kaunti. Ako pa rin pala ang guro sa sariling sablay. Ang tawag dyan, sagot ni Lia, pagbawi. Kinahapunan, kumalat ang kwentong kung minsan mas mabilis pa sa press release. Security guard pinagtawanan ng babaeng naka-shorts. Hindi niya alam, sila palang bibili ng buong mall. May mga kuhang larawan ng mga estudyante sa gilid. Hindi para manlinlang, kundi para magpatotoo. Sa caption ng isa, may kasunod na post. Pero nagsorry si kuya at may gagawing pagbabago ang management. Hindi nagtagal, naglabas ng opisyal na pahayag ang mall. Welcome ang lahat. Walang harang sa mga naghahatid ng papel, magnanais ng tulong at maghahatid ng pagbabago, basta't may respeto sa kapwa. Kasama sa anunsyo ang community wing. Sakop ang space sa ground floor para sa mga maliliit na negosyante. May subsidized rent at may scholarship fund para sa anak ng staff.
Litrato ni Lia ang nasa tabi ng pahayag. Suot pa rin ang parehong abong t-shirt at jeans, hawak ang Manila envelope. Hindi nila pinalitan para sa mas magandang imahen dahil totoo na ang larawan. Ang hiya sa mata na hinugasan ng liwanag. Ang mahigpit na palad na ngayon ay bukas na. Nang sumapit ang dilim, bumalik si Lia sa pinto. Hindi para dumaan, kundi para magpaalam. Nandun pa rin si Bong. Ngayon tahimik pero buhay ang tingin. Parang binuksan ng bintana sa loob ng ulo. "Lia," sabi niya, "salamat sa hindi pag-endorso na paalisin ako. Madali kasing umusig ang social media. Mas mahirap ang magtiwala na pwedeng tumino ang tao. Lahat tayo may araw ng kayabangan. Ang mahalaga, may mga gabing inaamin natin at pinag-aaralang kung paano mag-sorry ng walang pero." "Promise," tugon ni Bong. Inilagay ang kamay sa dibdib. Hindi na mauuna ang tawa sa tanong. Bumaling si Lia kay Aling Esther na nakaupo na ngayon sa bangkong beton. Nagpapahinga ang tuhod. Inabot niya ang maliit na sobre. "Lola Esther, pang down payment sa stall mo sa community wing. Kasama ka sa unang roster. Alam ko, ang ganda ng saging turon mo," biro niya. Nagningning ang mata ng matanda. Hindi dahil sa pera na nasa sobre, kundi dahil sa pagbalik ng pagkakataong minsang nawala sa piling ng bawal at hindi kabagay. Sa huling iglap ng araw, sumilay ang ngiti sa pagitan ng gwardya at ng dalagang minsan tinawanan. Tumawa si Bong. Hindi na pangmamaliit, kundi halakhak na nagbubura ng kapirasong hiya. "Lia," ani niya, "sa susunod kapag may nagtanong kung sino ka, anong sasabihin ko?" "Sabihin mong customer," nakangiting tugon ni Lia, hinahaplos ang makapal na Manila envelope na ngayon ay magaan na, "at kaibigan."
Bumukas ang pinto. Dumausdos ang hanging malamig mula sa loob. Sa itaas ng entrada, isang bagong sticker ang dumikit kinabukasan. "Magtanong muna, huwag manghusga." At sa unang araw ng orientation, si Bong ang tumayo sa unahan. Nakasuot pa rin ng parehong uniporme, pero may dagdag na bigat ang badge na para bang hindi lang pangalan ang nakaukit, kundi leksyong hindi pwedeng kalimutan. Sa mga sumunod na linggo, nagpaikot si Lian ng maliliit na pulong sa bawat departamento: Housekeeping, maintenance, at tenants.
Inisa-isa niya ang mga pangarap na kaya namang ipagsiksikan sa tunay na plano. Bakit kailangang bukas ang ilang pinto sa mga oras ng unos? Bakit may libreng tubig ang mga naghihintay sa labas? Bakit dapat may banayad na upuan para sa mga lola ni Aling Esther? At sa gitna ng lahat, umiikot si Bong, mas mahinahon ang paglalakad, mas maaga ang ngiti, at kapag may nakikitang naka-jeans na parang hindi babagay sa karaniwang larawan, ang una niyang tanong ay, "Saan po kayo tutungo? Tutulungan ko po kayo." Nasa loob pa rin ng bag ni Leah ang lumang Manila envelope para paalala na may mga papel na hindi lamang transaksyon, kundi kasulatan ng hiya na napalitan ng pag-asa. At sa bawat paglabas niya sa pinto, binabati siya ng guard. "Ingat, Leah," parang lumang kaibigan ng mall, at ang mga pader nito'y unti-unti nang nakakakilala ng mga kwentong dati itinataboy. May mga pintong isinara ng tawa, pero mas maraming pintong nabuksan ng pag-unawa. At sa huli, ang mall ay hindi lang espasyo ng bili at benta, kundi tahanan ng mga kwento ng mga taong dati hindi pinapansin. Ang babaeng naka-shorts, ang guard na matigas ang ulo, ang lolang dating tinataboy, at ang buong komunidad na nagkakilanlan. Ang nakakatawa, kung may natitirang katatawanan man, ay ito. Sa unang araw, si Bong ang malakas tumawa. Sa huli, siyang naunang ngumiti sa sino mang dumarating dahil may mga aral na hangga't hindi mo nakikitang binibili o binabago ang buong mundo mo, hindi mo iisiping posible. Ngunit minsan, sapat na ang isang huwag manghusga para magsimula ang magiliw na pag-aayos ng lahat.